Natatakot siya sa sound ng machine, love. The cat, oh. Look at that. She's very aware, oh.
No, you pick some of these. What else do you want? Lemons?
Maybe you will not give to Sylvia, I to Rosemary.
My love, I bought one bag. I asked you if you were going to bring bags. You never answered me.
That's what we have big.
Okay, well, if you want to take some for Rosemary, yes.
<laughs> Okay.
But it help if <laughs> put your
Mag-pick. Yeah. I will put my camera. Mamitas kami ng clementine. Pamigay namin sa aming kaibigan. Sige, guys. It's already ripe, love.
Yes, some are riper than others. I took the really ripe ones because we're not going to pick them all today.
Yeah. Yeah.
But
Mga hinog na, oh.
the brighter ones like this, they are riper.
You see? Oh, look at that, oh. Mga hinog na. They're already ripe.
So we'll have to come up and pick the rest.
Yeah. You have to twist it because if you will not twist, it will open the...
It's enough, love. You have already lemon? Hindi ko na linapag yung gloves ko kasi nandiyan pa si Miming, oh. Baka kunin na naman, oh. <laughs> Ala, naglalaro. Ming, Ming! Ala. <laughs> Masaya siya pag nandito sa amin, eh. Oh. Hello, Ming! Ha? Yan ang kumuha. <laughs> Ang gloves, nakakatawa talaga mga pangyayari dito sa farm. Oh, ito ang kinuha ko, guys. Lemon. Para sa kusina ko. Kukunti lang kukunin ko kasi mabubulok pag ano marami. Yung tangerine ay clementine. Ibibigay sa friend. At ayun pa, oh. Ayun pa. Mabigat na kasi. Ah, ayan pa, oh. Ayan, oh. Clementine ang ilalim din yan. Sa ibabaw lang ang lemon. Bibigay sa mga friend. At saka ang iba niyan ay pipitasin na naman namin at gagawing juice. Pareho ng una namin pinakita doon sa tangerine na yun, oh. Na nguha kami ng pinitas namin, tapos ginawa namin fresh juice. Nasa freezer na. So itong the rest ay, oh, uy, di fight. What is that? Uy, nag-away. Sinong kaaway no? Huh? Sinong kaaway? Umiiyak. Saan yun? Where is it? Where is it, love? Uy.
I love, come love. There is another cat. That's the reason why maybe she keep on coming here, getting inside. There is another maybe one because they fight. I hear that they fight. So there is maybe a cat in that tube, in that hole.
You should be able to see them down there if you had their head down, because the light is there, the end is there.
Did you not hear? Did you not? Yeah.
It only goes from there to there.
Did you not hear that there's a fight?
Yeah, I thought it was a bird.
No, so meaning to say there is a cat here. Another cat na nagtago siguro, may ibang pusa dyan. Kasi yung black nga kumuha ng ano ko, ng gloves na yan, pumunta di.
I will look. I will look and through the pipe.
Sige nga. There is?
Yes, there's a cat in there.
Oh, see, there is a cat.
Yes. <laughs>
<laughs> Sige, ma, those they fight.
It's going out your end.
Oh, ah, it's already, it's gone, it's gone. <laughs> It's already there. Oh, it's running. Oh, <laughs> over there. Oh. <laughs>
Which cat was it?
It's already there.
Her sister?
No, no, no. They will not fight if they are sister. They were sister. The color is black, orange, patchy, patchy. <laughs> Allah.
Yes, I could see it was in the middle. As soon as I started talking, it ran.
Yeah, that's the reason why maybe the black, the one that <laughs> here. That's the reason why maybe she keep on, because he can smell maybe that there's another cat there.
Yeah.
<laughs> Oh, dami mga pangyayari dito sa farm na to, oh. Ayun, nagkaroon siya ng kaaway, oh. May pusa pala dyan sa tubo na nagtatago dyan, oh. May tubo kasi, oh. Para sa irrigation yan, eh. Dito, oh. So, naamoy yata niya pumunta doon. Malakas ang pang-amoy ng pusang yan. <laughs> Kaya naamoy yung anong gloves ko, ninakaw niya. <laughs> Tumakbo doon, oh. Wala na. So, next time, guys, I will look at here. Ito ang ano namin. So, parang wala na. So, may ang bunga. So, babalik kami dito next time at pipitasin namin para gawin juice. Parang nakapagtataka, parang kumunti ang bunga. At kukunti na lang. Clementine. Pero, ayan. Thank you guys for watching. Oh, Yan, nakapanghihinayang, no? Yan, tingnan niyo ang lemon. Kanda bagsak lang. Kung sa atin yan sa Pilipinas, napakalaking ano. Ito yung ang hindi pa nakakita ng una kong video. Ito ay vines ito. Marami itong puno dito. Ito ay ginagawa ni Rodney na red wine. Itong vines niya. Pero yung taon na ito ay minalas. Walang nakuha. Pero daming bunga niya. Ang gaganda. Kung nakita niyo sa una kong video. Ayan pa nga oh. Ayan pa nga oh. Dami pa oh. Pero kinain sila ng putakti, wasp. Kaya wala kami na harvest. Kasi hindi nga kami nag-i-spray kasi nga family consume. Kaya nga kami nagtanim para makakain ng or makagamit, makakain ng mga organic, walang spray. So ito, I do not know kung ilang puno ito. Maraming liter ang nakukuha nito. 200 liters or something like that. Tatanong ko mamaya. <laughs> Doon siya. Oh. So, ganito ang hitsura nila pag winter. Ganyan. Natutulog. Tapos mga January, ipuprune ito. Tatanggalin lahat itong mga sanga na ito. Tapos, pag spring, nasibol uli yan. Bagong mga sanga uli. So, doon na mamumunga. Tinatanggal ito, itong mga lumang ito. Pruning ito sa January. Ito, tanggalin lahat yan. Puputulin. Puputulin hanggang dito. Dan, putol, putol, putol. Lahat, lahat. Putulin yan. Tapos masibol uli, panibago. So, doon na magbubunga uli. So, sayang, ang lalaki ng mga bunch nito nung nakita niyo. Makita ninyo, tingnan niyo yung una kong video. Nasayang lang kasi pinutakti. Itong taon na ito, marami daw putakti kasi alanganin daw ang lamig. Ang putakti pala or wasp. Nag-hibernate yan sila pag winter, pero pag alanganin ang lamig, hindi sila, maaga silang nagising, tapos nanganganak, na tapos naghahanap ng pagkain sa paligid ng mga prutas. So, ito, pinutakti nila ito. So, maybe next year, maganda ang weather or hindi maganda para sa wasp and weather, magkaroon tayo ng magandang bunga uli. So, thank you guys for watching. Si Ate Alice muli ito. So, hope you will subscribe to my channel. Bye-bye, ingat kayo dyan.